Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong September 2023, nasiwalat sa publiko ang paggamit ng mga preso sa kalapati upang maghatid ng droga sa loob ng kulungan.
Ayun nga po, ang pinaka-latest po, Mr. Chair, eh, yung mga kalapati. Yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog, i-incubate doon. So after so many years, so many months, mapipisa. Tapos palalakihin, tuturuan yung mga kalapati maglipad-lipad doon sa paikot. Pagdating naman ng mga bisita nila, ibibigay yung kalapati. Tapos matututo na yung kalapati bumalik doon sa kanilang mga pugad.
Ayon sa mga pulis, isinisingit ang pakete ng droga sa paa ng kalapate at saka ito uutusan na pumasok sa loob ng kulungan para kuhanin.
Kalapati po yun, yun ang ginagamit para pag tinarya yung shabu, ilalagay po yun doon sa parte ng katawan ng kalapati at dadalhin na rin sa kung saan nila gustong dalhin.
Nakakagulat dahil ginagamit pala ang kalapate para sa iligal na transaksyon. Kawawa naman ang mga kalapate dahil pati sila nadadamay sa kalokohan. Kung tutuusin, matagal nang ginagamit ang kalapate bilang tigahatid ng kung ano-anong bagay noon pang unang panahon. Ang tawag sa mga kalapating ito ay carrier pigeon. Ang carrier pigeon ay ang breed ng kalapate na sadyang hinasa upang maghatid ng mensahe. Ayon sa mga historiador, 2,000 taon na ang nakalipas simula nang unang gamitin ng kalapate bilang carrier. Wala pa kasi dating cellphone at internet at hindi pa uso ang mga kartero noong unang panahon kaya umaasa lamang ang mga sinuunang tao sa carrier pigeon. Upang maging carrier pigeon ng kalapate, kailangan itong sanayin na tumira sa iisang lugar habang sisiw pa lamang. Kapag nasanay na ang kalapate sa kanyang kinalakihang lugar, babalik at babalik ito kahit pakawalan mo ang kalapate sa malayong lugar. Mahusay lumipad ang mga kalapate dahil kaya nilang umuwi mula Maynila hanggang Davao nang hindi man lang naliligaw. Pero paano nga ba nagagawa ng kalapate ang hanapin ang kanilang daan pabalik sa kanilang bahay? Gumagamit ba ng Waze at Google Map ang mga kalapate? Para malaman ang kasagutan, dapat nating alamin kung ano nga ba ang napatunayan ng mga scientists sa kanilang eksperimento. Ayon sa ilang taon ng mabusising pag-aaral sa superpowers sa mga kalapate, nakabuo sila ng ilang teorya. Ito ang mga dahilan kung bakit hindi naliligaw ang mga kalapate. Una ay dahil sa electromagnetic force. Naniniwala ang mga scientist na kayang sundan at basahin ng kalapate ang electromagnetic force na lumalabas sa ilalim ng lupa.
Ang ating mundo ay parang isang malaking magnet na naglalabas ng signal na tinatawag na electromagnetic force. Ang puwersa na ito ay ang siyang ginagamit raw ng kalapate upang malaman ang kanilang lokasyon. Meron kasing malamagnet sa tuka ng kalapate. Sa tuwing lumilipad, ginagamit nila ang kanilang tuka upang sundan ang electromagnetic force at ito ang magtuturo sa kanila kung saan ang tamang daan pauwi sa kanilang bahay. Ilan sa mga hayop na pinaniniwalaang gumagamit din ng electromagnetic ay ang mga isda, pawikan, bubuyog at pati ang mga dolphin. Pangalawa ay ang lokasyon ng araw. Naniniwala ang mga scientist na ginagamit ng mga kalapate ang direksyon ng araw na parang kompas sa tuwing naglalakbay. Nalalaman ng ibon ang daan patungong hilaga at timog, kanluran at silangan, depende kung nasaan nakatirik ang araw. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi lumilipad ang kalapate tuwing gabi dahil wala namang araw na magtuturo sa kanila ng direksyon. Ilan sa mga hayop na gumagamit rin ng sun compass ay mga seagull, dung beetle at ang kolonya ng langgam. Pangatlo ay ang pang-amoy. Ayon sa mga scientist, malakas ang pang-amoy ng mga kalapate kaya nalalaman ng ibon na to kung nasaan ang direksyon ng kanilang bahay. Naaamoy ng kalapate ang mga bulaklak sa kanluran at natatandaan din ng kalapate ang amoy ng pabrika sa silangan. Kaya sa tuwing sila ay naliligaw, ginagamit nila ang direksyon ng mga amoy upang malaman kung nasaan ang tamang daan pauwi sa kanilang bahay. Pang-apat ay ang tunog. Maliban sa pang-amoy, ginagamit din ng kalapate ang tunog at ingay bilang palatandaan kung nasaan ang daan papuntang tahanan. Kung merong ingay ng construction worker sa hilagang parte ng kanilang bahay, gagamitin itong palatandaan ng kalapate bilang direksyon. Kung meron namang ingay ng kotse sa gawing kanluran, matatandaan ito ng kalapate bilang direksyon. Ang panghuli ay ang landmark. Natatandaan ng kalapate ang lokasyon ng kanilang bahay sa mga landmark gaya ng mataas na monumento, matatayog na building o ang matangkad na puno upang maging gabay sa tamang daanan. Ito ang mga dahilan kung bakit kaya nilang umuwi sa kanilang bahay kahit pakawalan mo ito sa malayong lugar.
Dahil sa superpowers ng kalapate, ilang beses na itong napakinabangan ng mga tao. Ginagamit pa nga ang mga kalapate upang humingi ng tulong sa tuwing lumulubog ang barko sa gitna ng karagatan. Mas lalong napakinabangan ng mga tao ang carrier pigeon noong World War I. Hindi pa masyadong advance ang teknolohiya noon at mahirap gamitin ang telepono. Dahil dyan, umaasa ang mga sundalo sa carrier pigeon upang mabilis na mapadala ang kanilang mensahe. Noong 1918, nangangailangan ng saklolo ang batalyon ni Major Charles White Whittlesey matapos silang makorner ng kanilang kalaban. Nangyari ito sa gubat ng Argonne sa bansang France sa labanan na tinawag na Meuse-Argonne Offensive. Ang Meuse-Argonne Offensive ay digmaan na naganap sa bansang France sa pagitan ng Amerikanong sundalo at puwersa ng Germany. Na-corner ang grupo ni Major Charles Whittlesey kasama ang 550 na sundalo kaya kinailangan nila ng tulong mula sa mga Amerikanong sundalo. Masyadong malakas ang puwersa ng mga sundalong Aleman kaya hindi makatakas ang hukbo ni Charles Whittlesey. Naubusan pa nga ng bala ang grupo ni Charles kaya hindi na nila kayang lumaban sa mga sundalong Aleman. Dahil sa na-corner na ang mga sundalo ni Charles Whittlesey, maraming sundalo ang sugatan at napuruhan sa laban. Upang makalabas sila ng buhay sa gubat, pinalipad ni Charles Whittlesey ang kalapate na nagngangalang Cher Ami. Ang kalapateng si Cher Ami ay may nakalagay na mensahe sa paa na may nakasulat na humihingi ng tulong at kung nasaan ang direksyon ng mga sundalo. Sa paglipad ni Cher Ami, sinalubong ito ng napakaraming putok ng baril. Medyo minalas si Cher Ami dahil tinamaan ito ng bala sa dibdib. Tumumba ito sa lupa at inakala ng mga sundalo na wala na silang pag-asa. Pero isa atang himala dahil muling nabuhay si Cher Ami at nagpatuloy ito sa paglipad kahit marami ang namamaril sa kanya. Sa ikalawang pagkakataon, muling tinamaan ng baril si Cher Ami, ngunit tinamaan siya sa kanyang paa. Kahit duguan na ang kalapate, hindi ito natinag at kinaya pa ring ihatid ang mensahe upang humingi ng tulong. Nang mabasa ng mga rescuer ang mensahe ni Major Charles Whittlesey, agad na nagpadala ng rescuer sa lugar. Dahil sa kabayanihan na pinakita ni Cher Ami na iligtas ang buhay ng 194 na Amerikanong sundalo laban sa mga Aleman.
Noong 1931, pinarangalan si Cher Ami sa Racing Pigeon Hall of Fame para sa kanyang serbisyo noong World War I. Si Cher Ami ang pinakaunang hayop na binigyan ng pagkilala sa Animal in War and Peace Medal of Bravery sa Capitol Hill, Washington noong 2019. Sa ngayon, makikita ang buong katawan ni Cher Ami sa Smithsonian Museum sa Washington, USA.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Allen at Arlo Abalon. Hello rin kay Arceli Cañeta. Shoutout kay Ben Langlang at Guada Bellarmino. What's up kay Franz Matthew at Mio Faye Alcantara. Noah, Sunday at belated happy birthday kay John Ray Espinosa. Jacob Rael A. De Guzman na nag-send pa ng video.
Jasper Zapico,
Willie Babilonia at kay Pompey. Ngayong natuklasan ninyo ang kakaibang superpowers ng mga kalapate, oras na para malaman ninyo ang mga naggagandahang kalapate na makikita mo lamang sa Pilipinas.
White-eared Brown Dove. Tinawag silang brown dove dahil nangingibabaw ang kanilang kayumangging balahibo. Maraming kalapati ang kaparehas nila ng kulay. Ang pagkakaiba nila ay mayroon silang puting guhit sa ibaba ng kanilang mata. Matatagpuan sila sa lahat ng major islands ng Pilipinas. May apat na klase ng brown dove na makikita sa ating bansa. Lahat sila ay endemic at tanging sa Pilipinas lang ito makikita. Yellow-breasted fruit dove. Mas kilala sila sa tawag na balorinay. Makikita ito sa kagubatan ng Pilipinas kabilang na dyan ang Luzon, Mindanao at Negros. Tinawag silang fruit dove dahil 90% ng kanilang diet ay puro prutas lamang. Para sa akin, ito ang pinakapaborito kong kalapati sa lahat dahil sa kanyang kulay. Aakalain mo pinaglaruan at kinulayan ito ng isang bata. Dahil sa kanilang ganda, karaniwan silang nilalagay sa mga zoo o kaya naman ay para gawing pet. Flame-breasted fruit dove. Hindi tulad ng mga yellow-breasted na nagkalat sa buong Pilipinas, ang mga flame-breasted ay makikita lamang sa Luzon. Matatagpuan ito sa mamasamasang kagubatan o yung tinatawag na mountain forest. Marahil nagtataka ka kung ano ang pagkakaiba ng dove at pigeon. Sa totoo lang, wala namang scientific explanation na magkaiba ang dove at kalapati. So in short, iisa lang sila. Dove man ito o pigeon, parehas lang silang kalapati sa Tagalog.
Black-chinned fruit dove. Tinawag silang black-chinned dahil sa kulay itim na patsing sa ilalim ng tuka. Pero ang mas angat niyang katangian ay ang berdeng balahibo sa kanyang katawan at sa tiyan. Makikita ito sa halos lahat ng major islands ng Pilipinas. Sila ay sexually dimorphic at mas matingkad ang kulay ng mga lalaki kaysa sa babae. Ang mga lalaki ay may kulay brown sa dibdib at kulay white ang kanilang ulo. Ang mga babae naman ay kulay green ang buong katawan. Pink-bellied Imperial Pigeon. Balud ang tawag ng mga lokal dito. Makikita ito sa lahat ng major islands ng Pilipinas. Mahiyain at makikita sila sa kabundukan na malayo sa syudad at mga tao. Dahil dyan, mahirap sila pag-aralan at obserbahan sa kanilang tahanan. Tinatawag silang strong flyer dahil kaya nilang lumipad ng malayong distansya na hindi humihinto. Kailangan nila maging strong flyer dahil may mga panahon na mahirap makahanap ng prutas na pwede nilang kainin. Spotted Imperial Pigeon. Makikita ito sa Luzon, Mindanao, Negros at Siquijor. Karaniwan silang bumubuo ng flock o grupo na kinabibilangan ng 10 individual. Paborito nila ang mga bunga ng punong Eugenia at prutas ng fig o igos sa Tagalog. Kumpara sa ibang kalapati, hindi matingkad ang kulay ng mga ito. Tinawag silang spotted dahil may maliliit na spots na makikita sa kanilang pakpak. Mindanao Bleeding Heart. Tinawag silang bleeding heart dahil sa kulay pulang balahibo sa kanilang dibdib na animoy nagdurugo. Kakaiba sila sa lahat ng mga kalapati sa listahan dahil sila ay mga ground bird. Ibig sabihin, kesa makita sa sanga ng mataas na puno, makikita mo sila sa forest floor o sahig ng kagubatan. Sa lupa sila kadalasan naghahanap ng makakain. Bihira lang sila lumipad at ginagawa lang nila ito para makatakas sa mga predator. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang mga kalapate na makikita rin sa ibang bansa. Bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa panonood mo at sana ay kapulutan mo ito ng bagong kaalaman. Spotted Dove. Nagkalat ito sa buong China, India at Southeast Asia, kabilang na ang Pilipinas. Tinawag silang spotted dahil sa dami ng patik na makikita sa kanilang pakpak at leeg. Kulay brown ang kanilang katawan at mahaba ang kanilang buntot. Hindi tulad ng mga fruit dove, hindi mapili sa kakainin ng mga spotted dove. Maliban sa prutas, kumakain din sila ng mga buto, palay at maliliit na insekto.
Philippine Cuckoo Dove. Tinawag silang cuckoo dove dahil sa mukha itong pinaghalong kalapate at cuckoo bird. Makikita ito sa Pilipinas kabilang na ang Borneo at Taiwan. Pinakamarami ang kanilang populasyon sa Batanes Islands. Ang kanilang ulo ay kulay cinnamon brown at medyo may pagkapula. Ang kanilang katawan at pakpak naman ay medyo darker brown at kulay lilac ang kanilang dibdib. Asian Emerald Dove. Nagkalat ito sa buong Asia. Dahil dito, hindi nanganganib maubos ang kanilang populasyon. Maliit lang sila at lumalaki ng 10.6 inches. Karaniwan silang makikita bilang pares o di kaya naman bilang grupo. Medyo terrestrial at sa lapag o sa lupa sila naghahanap ng makakain, gaya na lang ng nahulog na prutas. Dumatapo lang sila sa mataas na sanga sa tuwing nagpapahinga. Nicobar Pigeon. Isa ito sa pinakakakaibang kalapati na makikita mo. Ang kanilang leeg ay may mahabang feathers na parabang buhok ng taong nakalugay. Kulay metallic bluish green ang kanilang balahibo. Ipinagbabawal ang pagbebenta nito sa mga pet shop. Karaniwan silang hinuhuli para kainin ang kanilang karne. Ang kanilang balumbalunan o yung gizzard ay may lamang bato. Sa ganda ng bato na ito, karaniwan itong kinukolekta para gawing ornament sa mga alahas. Red-colored dove. Maliit lang ang mga ito at lumalaki ng 9.1 inches. Ang kanilang pakpak ay kulay reddish brown, samantala ang kanilang katawan ay kulay abo. Tinawag silang collared dahil meron silang itim na balahibo na nakapalibot sa kanilang leeg na para bang kwintas. Ang kanilang ulo ay kulay bughaw. Nagkalat sila sa buong Asya kaya naman hindi nanganganib maubos ang kanilang populasyon. Dito sa Pinas, makikita lang sila sa Luzon at Mindoro. Metallic Pigeon. Makikita ito sa buong Pilipinas at mga karatig na bansa gaya ng Indonesia at New Guinea. Medyo malaki ito kumpara sa ibang kalapate dahil humahaba sila ng 14.5 inches o lagpas isang talampakan. Tinawag silang metallic dahil sa kanilang balahibo na kulay metallic purple. Dahil sa ito ay makikita sa mga karatig na bansa, ang kanilang populasyon ay hindi nanganganib maubos. Bagkus sikat pa ito sa mga pet shop bilang exotic pet. Pink Neck Green Pigeon. Kilala ito sa tawag na punay. Makikita ito sa buong Pilipinas. Sexually dimorphic ang kulay ng mga kalapati na ito. Ang mga babae ay purong berde ang kanilang balahibo, samantala ang mga lalaki ay kulay abo ang ulo at kulay rosas ang kanilang leeg. May patsing naman ng kahel ang kanilang dibdib. Sa ganda ng kanilang kulay, isa ito sa pinakamagandang kalapate sa Pilipinas. Dahil dyan, mainit sa mata ng mga hunters ang lahi ng mga punay.
Thick-billed green pigeon. Sa liit na 10 inches, isa sila sa pinakamaliit na green pigeon. Madali mo silang makikilala dahil sa kapal ng kanilang tuka at kulay pula ang nguso. Ang kanilang mata ay napalilibutan ng bluish-green na eye ring. Meron silang brown na pakpak at ang dulo nito ay magkahalong itim at dilaw na balahibo. Makikita sila sa iba't ibang parte ng Asya, pero dito sa Pinas, makikita lang sila sa Palawan at Mindoro. Whistling Green Pigeon. Tinawag silang whistling dahil sa kakaibang huni nito na animoy sumisipol. Makikita sila sa Japan at Taiwan. Dito sa Pilipinas, tanging sa isla ng Batanes lang ito matatagpuan. Makikita sila sa mamasamasang kagubatan o yung tinatawag na moist forest. Kakaiba sila dahil medyo kulay abo ang kanilang tuka. Ang balahibo sa kanilang noo ay kulay kahel. Ang mga babae ay hindi matingkad ang kulay, hindi gaya ng sa mga lalaki. Superb Fruit Dove. Isa ito sa pinakamakulay na kalapate. Marahil ito ang dahilan kung bakit sila tinawag na superb. Mukha lang silang dinrawing ng isang bata. Meron silang balahibo sa tuktok ng kanilang ulo na kulay purple. Ang kanilang leeg ay napalilibutan ng kahel na balahibo, samantala ang kanilang pakpak ay may itim na spot. Makikita ito sa Mindanao at sa mga bansa gaya ng Indonesia, New Guinea at Australia. Black-naped Fruit Dove. Tinawag silang black nape dahil meron silang itim na balahibo sa kanilang ulo. Kulay puti ang kanilang mukha at may dilaw na marka ang kanilang baba. Berde ang kanilang katawan, samantala ang ilalim ng kanilang buntot ay kulay dilaw. Makikita ito sa Indonesia at Pilipinas, lalo na sa Mindanao at Palawan. Kung hindi titigil ang patuloy na pagkalbo ng kagubatan, nanganganib ng maubos ang lahi ng mga fruit dove sa Pilipinas. Green Imperial Pigeon. Tinatawag silang Green Imperial dahil sa kanilang metallic green na balahibo. Ang kanilang leeg at ulo ay nababalot ng puting balahibo. Habang tumatanda, nagkakaroon sila ng maliliit na frills sa kanilang batok na kulay dilaw. Hindi tulad ng mga fruit dove, iisa lang ang kulay ng mga babae at lalaki. Makikita ito sa buong Southeast Asia. Sa Pilipinas, pinakamarami ang kanilang bilang sa Palawan at Northern Luzon. Pied Imperial Pigeon. Kilala ito sa tawag na balud puti. Ito ay dahil sa nababalot sila ng puting balahibo. Ang balahibo sa dulo ng kanilang pakpak ay kulay itim. Mas umaangat ang pagkaitim ng kanilang pakpak sa tuwing sila ay lumilipad. Dito sa Pilipinas, makikita sila sa Palawan, Sulu Archipelago at Mindanao.
Ang mga kalapati na naitampok sa video ay protektado ng Philippine Wildlife Act at iligal ang paghuli o pagpatay sa kanila. Ang video na ito ay hindi para hikayatin ang mga tao upang mag-alaga ng mga exotic pet, kundi para maipakita ang kagandahan ng Pilipinas. Comment down below kung alin sa mga kalapating ito ang nagustuhan mo and I'll do my best para mag-reply. Now see you guys on my next video.